Doble ang kasakit nga nabati sa inahang si Richie Caneda humantulo sa iyahang anak ang sakay sa tricycle sa nahitabong bangga ni Adong Hunyo 16 sa Purukabo, Barangay Tambler, Jansan. Dead on arrival, iyahang usa ka anak, samtang usa ang ana pa sa ospital, nga uhay lang na operahan, ug usa sab ang nakagawas na. Wala man ko the whole day sa hospital ma'am, kay naaman ko sa TEU, kay ako lang ba isa ma'am? Wala na ba kay mamagpapan niya ang nag nag ano sa ko ang nagbantay sa kong anak akong mga pinsan nga napoy anak nga namatay tulo kaadlaw na ang nilabay apan iyahang anak matud pa nga namatay ana agihapon sa punirarya ang ginapaning kamutan ni ini karon nga makarecover na iyahang anak nga ana agihapon sa ospital kuan ma'am kanang bali iyahang kaning kamot tapos yang baba, di siya pwede makakaon tapos sige siya gingon ma kanang gusto na ako magkaon ma mo nang akong pinsan halos dili mo kaon siya nga tubangan kay maglaway mangod siya ka nang Siyempre nakadextrus lang siya, ma'am. Sa mga gustong mutabang sa anak ni Richie Kanyeda, pwede ka mong magpadala sa Gcash account ni Ini sa numerong makitaan sa inyong TV screen. Manawagan ko sa tanang kanang ng malumong kasing-kasing, no? Naman dyan may mga anak. Kanang, uh, ako agad, aron ka gusto lang dyan na ako matag ka dilik na ako gusto nga, napay mawala sa ako, ama ah. nang gusto dyan na ako nga, masurvive ako akong anak. Kay, unahon sa dyan na ako itong so, buhig. Kay, Dinagid na ako kaya ma'am na wala na isa. Hunyo 18, nakagawas na usab ang driver sa elf truck. Bisan pa man, tak na agihapon nga mag-atubangay ang parehong bahin alang sa settlement, sumala pa kay Police Major Oliver Pauya, hepe sa Traffic Enforcement Unit sa Jansan. In the heart of changing lives, kinisilay sila labaho. Brigada News.